Gusto lang nako i-shout out ang tanan ng mga agency sa Pilipinas na dapat ang isulong ninyo hindi yung babayaran na malaki ng mga amo namin, kundi yung sahod ng mga OFW, lalong-lalo na kami mga katulong na nagtatrabaho sa bahay dahil hindi biro ang trabaho namin dito. Idagdag pa ninyo yung OT namin, lagi kaming nag-overtime without fee. Hindi nyo ba alam yon? Magtrabaho kayo dito para malaman nyo. Dapat yan ang unang sinusulong nyo sa mga government natin at sana makita ng mga taga-gobyerno natin or kay Sir Raffy Tulfo na dapat itong mga sahod ng OFW gawin man lang 2,005 para masaya naman kami. Bakit ang mga kababayan nating mga OFW, lalong-lalo na mga katulong na nagtatrabaho sa bahay, pabalik-balik? Dahil sa sahod na sobrang baba at hindi sapat ang kinikita namin sa mga needs namin na ipapadala sa Pilipinas. Ano yung pinapangarap namin? Unang-una, magkaroon kami ng bahay. Sa mahal ng mga materyales at sa mga mahal ng panday, karpentero at sa mahal ng bigas para sa pamilya namin, sapat ba ang sahod na 1,005 lang? Kailan pa ang 1,008 na sinasabi, hanggang ngayon wala pa rin. So sana man lang mapansin kami, kaming mga OFW na nagtatrabaho sa bahay, mga katulong na nagkanda o gaga o nangakuba nami, kinuskos. Tapos hindi man lang taas-taasan ang sahod namin. Depende sa amo kung tataasan. Kawawa naman yung mga amo, mga tawag nito, mga kababayan natin na kuripot ang amo. Dapat ilagay nyo talaga sa kontrata at ito ang isusulong, Sir Raffy Tulfo, na magiging 2.5 na ang sahod ng mga katulong sa Pilipinas. Panay taas ng mga bilihin. Kahit dito, taas ng mga bilihin. Nag-iiwan kami pang allowance namin. Hindi sapat ang 2,005 lang. Sa totoo lang. Kung hindi mag-increase ang amo, wala, nga nga. Kulang na kulang. Kaya ano nangyayari sa mga OFW? Ang 2 years nagiging 10 years. Dahil hindi sapat na magkaroon kami ng bahay sa 2 taon lang. Dahil umalis kami, may utang pa kaming iniwan. O ngayon, gusto rin namin magkaroon ng negosyo. Paano kami makakaipon kung ang sahod namin 1.5, kulang pa lang sa nag-aaral ng college? Paano pa matapos ang bahay namin? Pagkain pa ng pamilya namin.
Sa 1 year na pag-alis namin, hindi pa matatapos ang utang na iniwan namin. Totoo yan. Ewan ko na lang kung ang ibang mga katulong na OFW yung umalis na hayahay na ang buhay, wala siguro. At ewan ko na lang sa 2 years kung matatapos ang mga problema na pinapangarap din ng bawat OFW. Dahil kadalasang napapansin ko, 2 years lang, pero umabot na ng 10 years, ang iba umabot na ng 25. Andito pa din. Alam niyo kung bakit? Hindi tumataas ang sahod ng mga OFW at tumataas ang mga anong tawag nito? Mga bayaran, mga bills, mga lahat-lahat, expenses. Magpapatayo ng bahay, ang mahal ng mga materyales, ang bayad ng karpentero, ang mahal, lahat nagmamahal. Kahit dito mag-iwan kami, dati 100 lang yung iniiwan ko pang Pinoy food. Ngayon hindi na magkasya, kailangan 200 na. Oh, tapos 1,300 na lang ang maiiwan, no, kung wala kaming sideline. Buti na lang minsan yung mga amo namin binibigyan kami ng sideline, kaya tumataas ang sahod namin. So shout out government, Sir Raffy Tulfo, mga agency, ito ang isulong ninyo na taasan ang sahod ng mga DH. Yan ang hiling namin. Sana mapansin kami. Pakishare ang video natin para may tinig naman tayo mga DH or mga OFW na mga katulong dahil ang trabaho natin ang pinakamahirap dito sa ibang bansa. Gusto ko lang ipalabas ba dahil ang dami nag inbox sa akin na mga kapwa ko katulong nagtatrabaho sa bahay. Puro problema at hinangain. Ramdam na ramdam ko ang hirap. Dagdag pa yung hindi pakainin ng amo, dagdag pa yung kuripot, nagutom, patrabahuin ng halos hindi na lang matutulog. Tapos sahod, 1,005 lang? Shout out, Gobyerno ng Pilipinas. Sir Raffy Tulfo, ikaw lang pag-asa namin mga OFW. Sana kahit sa aming mga DH na lang, maawa kayo. Sa mga kababayan natin, grabeng trabaho sa DH, hindi biro. Sana mapansin nyo kami. Maraming salamat at ingat mga kababayan. Pakishare ang video natin para may tinig naman tayong mga DH dito sa Middle East at sa anumang sulok ng mundo. God bless ating lahat.